V P Sara, duwag daw. Sinasabi ng mga dilawan. Ito naman ang akin. Ayan na naman ako. Sabi kasi ni V P Sara, gusto niya bloodbath, yung madugong laban sa Senado, sa impeachment. Ngayon, bakit ngayon eh, iba daw yung sagot ni V P Sara doon sa sinasabi niya? Ganito lang yan. Hindi nyo pa kilala kung ano ang strategies ng mga Duterte. Sumasakay kayo, natutuwa sila at nag-i-enjoy. Kaya naman, sa bawat biyahe na ginagawa nila, hanggat sumasakay kayo, sige lang sila nagagawa ng gagawa ng trip. Diba? Biyaheng I C C, biyaheng impeachment, sakay lang. Huwag kayong mag-alala. Madedecline yan. <laughs> Madedecline.